Yun, oh, kita nyo maulap ha, oh. Huh, panay ulap. Nandito kami ngayon sa Revpal Tagaytay. Time check, alas nuwebe ng umaga. Huh, tara, isang oras natin binaya. Oh, kumakabis ang gulong. Tingnan nyo, oh. Oh, ganda pa na ulap, oh. Tagaytay na yan, ah, oh. Huh. Ay, oh, tingnan nyo, oh. Oh, kita nyo naman, oh. Huh. Revpal Tagaytay. Ayan, oh. Diana's Tagaytay. Ayan, kita nyo naman, ha. Panay ulap na, oh. Nandito kami sa Tagaytay ni Umela, oh. Panay ulap, oh. Ayos ba? Konsyal Ronald Castejon, sumama ka naman daw.
Social Eric.
Ayun, Konsyal Eric. Andito kami sa Tagaytay. Tingnan nyo, oh. Panay ulap.
Mama ka, parang may pinasal kami.
Ayun. <laughs> Sumama naman daw kayo para i-financer kami. Tagaytay na yan, ha. Oo, oh, ayan, oh. Oh, all is well. Nandito tayo sa bola. Kasama natin si Umel. Ayun si Umel. Sa si Papi Jigs. Oh, ayan na, oh. Mga nakatago.
Lamig.
<laughs> Sa ginaw. Tingnan nyo naman paligid dito. Oh. Pagi, panay ulap, oh. Oh, ayan, oh. Kita nyo yan, ha, oh. Lakas ng hangin. Itong all is well, under renovation kanilang ano, kubo, ha. Oh, yan, ha. Si Kabisyo Cycling T V pala, kasama ng Takbong Pogi Bikers, nandun pa sila sa kay Mami Tess. Baka naahon na rin yun sila. Ngayon. Kaya tapos na kumain yung mga yon. Kami naman, nandito na sa Revpal. Takbong Pogi Bikers, Kasile, Rider. Uy, si Junyo, shout out. <laughs> Pasyal-pasyal pag may time. All is well kami ngayon, mga katropa, ha? Ride safe, ride safe. Oh. Pag malapit na, ginaganahan, ano? Pagi, pati ulap. Palace in the sky. Dito sa Tagaytay, maulap, zero visibility. Tingnan ng paligid. Panay ang ulap. Maulan pagi ang umaga. Ayos ba ang katropang bungal? Ang lakas ng hangin, ang lamig dito. Si Umel, kasama natin, dialogo. Ayan, oh. Oh. Uh, Palace in the sky, Tagaytay. Oh. Alay ulap. Ay.
Pasyal, pasyal. Pag tayo. Ha? Yan, oh. Tingnan nyo. Woo! Tagaytay. Ang lakas. Palace in the sky, ha? Ride safe po. Jogging safe. Yan ang Palace in the sky. Ang taas niya. Yan. Sa ibabaw lang niya. Ay, sila umil, nauna sa atin. Ah, oh. Tingnan nyo. Woo! Panay ulap. Oh, ayos ba? Woo! Pasyal, pasyal. Kaya time. Woo! Ay, sa likod natin. Panay ulap. Woo! Ganda tayo ng hangin. Woo! Ayos ba?